Ako nang gagawa ng gawaing bahay kasi tinanggal na kita. Umalis ka na. Manang, ano ka ba? Di ka man lang nakapaglinis dito.
Sorry, madam. Sobrang busy ko lang talaga ngayon. Pero lilinisin ko yan ngayon.
Alam mo, nasasayang lang ang pinasusweldo namin sa'yo.
Ma, nauuhaw na ako. Gusto ko ng juice.
O sige anak, kukuha lang ako ng baso.
Ah, ma'am, huhugasan ko pa yung mga baso.
Ano ka ba naman, Manang? Ano bang ginagawa mo maghapon?
Sorry, madam. Ginawa ko naman lahat ng aking makakaya.
Ganito na lang. Ikaw na lang magtimpla ng juice ni Jaja. At malilit na ako sa Zumba namin. Siya nga pala, nalabhan mo na ba yung pangsumba ko na leggings?
Naku, madam, sorry. Hindi ko pa siya nalabhan. Sobrang busy lang po talaga ako.
Puro ka na lang busy. Napakagaan lang naman ang gawain dito sa bahay.
Madam, hindi ganun kadali ang gawain dito sa loob ng bahay. Katulad ng inakala nyo. Pagising pa lang, nagsasaing na ako. Habang nagsasaing, nagpa-plansya naman.
Hindi yan basihan na marami ka ng gawain. Sige, ako na lang gagawa ng mga gawain mo.
Ah, ma'am, ako na lang po bahala sa lahat ng yan.
Ako nang gagawa ng gawaing bahay kasi tinanggal na kita. Umalis ka na.
Madam, wag mo naman gawin ito sa akin. Kailangan ko talaga ang trabaho na ito.
Pwede ba? Hindi mo ko madadala sa paawa mo na yan. Kaya malaya ka nang umalis.
Kylie, anong nangyari? Nakasalubong ko yung kasambahay natin, bitbit ang mga gamit niya. At bakit ikaw ang naghuhugas dyan?
Tinanggal ko na siya.
E sino na lang gagawa ng mga gawaing bahay?
Idi kumuha na lang tayo ng bagong katulong. Napakadali lang naman ng gawaing bahay.
Sa bagay, hindi mo malalaman kung gaano kahirap ang isang trabaho hangga't hindi ikaw ang mismong gagawa nito. Bakit hindi mo subukan?
Sige, napakadali lang naman ang gawaing bahay.
Oh, Kylie, okay ka lang ba?
Ah, Dave, sobrang napagod ako sa gawaing bahay. Grabe, ang hirap pala. Akala ko madali lang. Akala ko, madali lang ang gawaing bahay. Suko na ako.
Ngayon, alam mo na kung gaano kahirap ang mga gawaing bahay. At yan din ang dahilan kung bakit may kasama ako at alam kong ikakatuwa mo.
Ah, Manang, hindi ako makapaniwala nandito ka. Ah, Manang, patawad sa naging asal ko sa'yo noon. Sana mapatawad mo ako.
Siyempre naman.
Hindi ko nalalaman kung gaano kahirap ang isang trabaho hangga't hindi ko sinusubukan ito. Pangako, Manang, mula ngayon, lahat ng gawain mo ay bibigyan ko na ng halaga.
Maraming salamat sa muling pagtanggap mo sa akin. Gusto mo ba, madam, tulungan na kita sa gawaing bahay?
Tara, tayo na.